Hindi madali matalo o mabigo sa ating buhay. Ang hirap, yung tipong pinagtatawanan ka na ng iba dahil pinili mo ang daan na walang kasiguraduhan. Yung tipong mga business owner na sila, manager, o at the very least mga supervisor na. Samantalang tayo o ikaw ay muling nadapa at hinahabol ang mga pangarap. Failure ka daw pagdating sa sukatan ng tagumpay. So matanong ko lang, ano ba ang meaning talaga ng salitang success? Yun ba yung kumikita ng tatlong daang libo kada buwan ngunit walang kaibigan, pamilya o kasiyahan? O baka naman yun yung minimum wage worker na tumutulong sa kanyang community, mahusay na ama, at tinatawag na maaasahan ng kanyang mga kaibigan? Umiikot sa isipan ko ang mga tanong na yan kung bakit kailangan nating mag-hustle and grind kahit tayo ay nababurnout na sa mga larangan natin. Talunan ba ako dahil hindi milyon-milyon ang viewers ko kada video? O successful ba ako kasi ginagawa ko linggo-linggo ang gusto kong gawin sa buhay? I woke up with a purpose today and God is good because I can do this another day. May isang magandang storya tungkol sa bandang Anvil. Nabuo sila noong nineteen seventy-three at nagkaroon ng konting tagumpay ngunit hindi naging lubos na rockstar. Opening act sila para sa Def Leppard sa harap ng limampung libong tao. Sa kasamaang palad, hindi sila sumikat pero hindi rin sila sumuko at nag-perform pa rin sila sa mga bar kahit bilang sa isang kamay ang nanonood sa gig nila. thirty-five years na talunan. Hanggang may gumawa ng dokumentaryo sa kanila noong two thousand eight dahil hindi nila nakuha ang pangarap nila pero lumalaban pa rin sila gabi-gabi. Ikaw, hanggang kailan mo kayang tiisin na maging talunan sa mata ng iba? Tatlumput limang taon? The irony is, or nakakatawa lang isipin, kasi yung lumabas ang dokumentaryong ito tungkol sa paghihikaos ng bandang Anvil, nakilala sila at sunod-sunod ang offer sa kanila sa mga mag-tour kasama ang A C D C at Saxon. At nag-perform sila sa libo-libong tao. Isipin mo yung thirty-five years nilang ginawa ang gusto nila sa buhay. Kahit may trabaho, pamilya, trahedya, o balakid sa buhay. Iba talaga ang galawan ng mga taong alam ang purpose nila. At pagdating sa dulo at hindi mo nakamit ang mga pangarap mo, okay. Wala kang pagsisisi. Kasi nabuhay ka ng totoo sa maiksing panahon natin dito. Personal rant or reflection.
Ang sarap bumuo ng mga storya at talata kapag nanggaling sa diwa mo. Yung hindi mo hinahabol ang views kasi trending ang mga pranks, poverty videos, chismis o anumang low quality content na hindi makakatulong sa buhay ng mga nanonood. Marahil yan ang totoong sukatan ng tagumpay. Yung gumagawa ka ng makabuluhang bagay, kahit maaaring walang babalik sa'yo sa huli. Dahil kahit sampu lang ang nakapanood na nilikha mo, sampung buhay ang nabago ng obra maestra o ginawa mo. At kung mali ito at hindi ito ang tinatawag na tagumpay, ay ayoko nang maging tama. Salamat sa panonood at continuous na pagsusuporta at have a good day mga kadiskarte. Ingat!